Magandang araw mga Kahobbyfarming. Ah, dito tayo muli mga Kahobbyfarming. Papakain tayo ng mga alaga nating Muscovy Ducks. Ito sila mga Kahobbyfarming, pakainin natin. Panoorin nyo lang ako. Ito pala yung pagkain nila mga Kahobbyfarming, uh, duck pellets. Ayan, ayan yung mga alaga natin. Uh, gutom na gutom na sila. Ayan, ayan pa rin sa kabila. Ayan. Ayan, pakainin na natin. Gutom na sila mga Kahobbyfarming. Ayan. Ayan. Ayan, gutom mga Kahobbyfarming. Gutom. Ayan. Ayan, mga Kahobbyfarming, mga gutom na gutom. Ayan. Ayan, kainin natin sa kabila. Ayan. Uh, gutom na gutom mga Kahobbyfarming. Ayan. Ayan, yung ibang grupo na yan. Ibang grupo rin ito mga Kahobbyfarming. Yan. Uh, karamihan dito mga Kahobbyfarming ay nangitlog na. Yung mga na-provide nating sisiw, yan yung mga anak nila. So yung iba ngayon dito nangingitlog, yung mga itik. Ah, uh, tatlo yata yung nangingitlog doon sa itik mga Kahobbyfarming. Ayan. Hmm. Ayan, bilis nilang kumain.
So ito pala mga ka-hobby farming ay nung kuha, nung October ito mga ito na na kuwan, naging sisiw. Kaya October, November, December. Uh, tatlong buwan na sila. Uh, first week ng October ito noon eh. So, tatlong buwan na sila mga ka-hobby farming. Yung iba. Yung iba, September yung iba. Tapos yung iba, uh, yung iba yung May, yung iba kasi may nangingitlog na rito mga ka-hobby farming. Hmm, kulang yung kinain nila. Hmm. Yung iba rito, anim na buwan, yung iba lima, yung iba tatlo, apat. Sunod-sunod mga ka-hobby farming kasi hindi isang buwan na pinanganak mga to. Uh, katunayan nga may nakuha tayong itlog. Ayan. Itlog ng dumalaga. Ito yung itlog nila mga ka-hobby farming. Ayan, maliliit pa. Uh, next month ito, pag nangitlog ulit, lalaki na. Ayan. So na sila mga ka-hobby farming. So, pakainin din natin yung alaga nating hito. Meron kasi tayong alagang hito rito. Ayan. Oh. Ayan, may alaga tayong hito rito mga ka-hobby farming. Oh. Tapos na silang kumain. Ayan. Uh, Pakainin din natin yung hito na alaga natin dito. Sa kabila. Yan, meron din dito. Yan. Yan. Hmm. Yan, mga alaga nating hito mga kahobbyfarming. Yan, mga African catfish. Hmm. Oh. Kulang yung kinain nila. Bigyan na natin lahat yung pagkain nila. Hmm. Ito, mga karamihan dito mga kahobbyfarming ay nangingitlog na sila. Uh, yan, mga ibang grupo, ibang grupo rin yung nasa likod. Yan. Yan yung itik naman na alaga natin. Mayroon silang uh, lima sila mga kahobbyfarming. Ayun yung isa. Yan. Lima. Lima yung itik na alaga natin. Yan. Uh, yan, yung mga kan. Ang alaga natin lahat. Yan.
Uh, hanggang, hanggang dito na lang muli ang aking may share sa inyo mga kahobby farming. Nawa nasiyahan kayo sa aking video. Uh, saan nyo mga kahobby farming, marami pa akong i-upload in the near future tungkol sa alaga natin sa backyard farming. Yan. Dahil ito naging libangan natin at naging hobby na rin natin mga kahobby farming. Kaya ito tayo ngayon. Enjoy na enjoy sa pag-aalaga. Uh, nawa, lagi niyong tangkilikin ang aking mga video. Sa aking mga subscriber, maraming salamat po. Sa aking mga silent viewer, maraming salamat din po. Sa like and comment, maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Uh, bye-bye and God bless to all.